Unang area na natin to mga katropa. Oh. Tayo. Oh. Nandito naman ako ngayon malapit sa Nagurang Island. Yan o, shout out sa taga Nagurang. At yan din yung katabi ko, malapit lang sa akin. Andyan lang sa unahan ko pumundo. Medyo maalon ngayon ng unti. Siguro kung sumama si Boy Tulog, ah, nahilo na naman. Pero sabi niya, susuka lang daw siya, <laughs> hindi susuko. <laughs> Susuka lang, huwag susuko. Sana huwag lang umulan mamaya. Tumutulo pa naman yung trapal ng bangka ko. Pag umuulan, umuulan din sa loob. <laughs> Ano? Ang kapal ng kaulapan. Parang mababa yung tsansa, tsansa na hindi to uulan. At sana may grasya na lang dito ulit. Dahil lugi yung laot namin kanina ni Boy Tulog. Mayroon na lang sana dito ng grasya para makabawi-bawi na, na lang tayo. Yun, at update na lang mamaya mga katropa. Pagpailaw na tayo.
Unang area na natin to mga katropa. Yan pa yung ating isang islupan. Timbangan yan. Para dyan lang pumagitna yung grasya sa ilalim.
Ito na po yung unang area natin mga katropa. At siyempre, uh, basahin naman po natin yung mga nagpa-shoutout na ating mga uh, taga-panood. Uh, shoutout po kay Romel Dait from Albay, Danilo Adalim, Roger Lim, at shoutout din po kay Saddam O F W ng Security Guard ng Dubai. Yun, shoutout po. At shoutout din po kay Bartolome Grutas from Montalban, Rizal, Jaime Dulay from Bulan, Sorsogon, R B Injang Shop from Caloocan City. At shoutout din po kay Norberto Ternida, Jose Cipres from G M E Cavite, at Abel Abaracoso. Ayun, shoutout po mga katropa.
Parang puro butite yung sabay na isda. Parang wala tayo nitong ma tula-tula. Dahil mga butite yung sabay. Okay din naman yung ating unang bagsak. Parang po, pasaya na lang nito yung ma ulam naman natin. Oh. Hipon-hipon tayo, pasayan. Ayos, solve naman pangsura. Solve naman pang ulam ang ating unang bagsak. Ayos din naman. Yun lang naman muna yung pangulam natin. Kunti lang yung isda. At sabay na lang natin yung mga pasayan. Para sarap naman ang ating kain.
Wala tayong uling. Hindi tayo nakapagbili ng uling, nakalimutan. Kaya wala, krudo lang yung ating gawing pangpaluto. Makaluto na din yan kahit ganyan lang. Ating kalayo. Luto na. Yan, luto na yung ulam natin. Ayos na naman yung kain natin ito. Pabusog na naman ang gihapon. Ito na yung mga pasayan, no? Mga taga-sapsap. Kain tayo. Mainit pa. Tayo.
Sumabay yung ito na maliliit. Oh. Sumabay. May mga pasayan pa rin na sabay ho. Mga pailan-ilan na pasayan. Ayos talaga. At yung pusit oh, nasa dalawang kilo pa rin siguro. Kaso may sumabay na mga maliliit na ito. Oh. Ito, ito. Ito, ito'y. Lagay muna natin ito sa maliit na cheese para mailuhan. Ayan. Oh, may mga pasayan pa rin. Kaya ay naman ito mamaya. Pam, pang-ulam na naman sa bahay. Oh.
Yun. Ayos pa naman yung pangatlong area natin. Oh. May pampano. Mga butiti. Di talaga nawawala. Laging starring yung mga butiti. Mga butiti. Mga butiti. Yun. At ito naman ang ating sikadan para bumuka yung lambat. Umangat. You know, mga pusit. Umangat pag angat na ng lambat. Oh.
Medyo malabo ang tubig dito. Di masyado makita yung lambat. Yan, nakalatag na ulit. At maya-maya naman tayo mag-aarya. Pagkalipas naman ng mga dalawang oras na pailaw. Paipon naman tayo ng kuwan sa ilalim. Mga pusit at isda. Yan na yung ano, pusit. Umangat. Ah, wala na. Puro na lang gelatin na lang yung kumanho.
Wala na mas lalo yung pusit. Parang puro na lang gelatin. Yan lang may mga kunti-kunti pa na pasayan. Oh. No? May mga pasayan pa na kailan-ilan. Dagdag sa pangulam. Wala na, wala nang pusit. Ano naman, pangulam na naman. Uwi na tayo mga katropa. Wala tayo ngayong swerte. Uwi na lang tayo.
Kape tayo mga katropa. Kararating lang natin at yung huli natin ay lugi. Bawiin na lang natin sa kape. <laughs> Bawi na lang tayo sa sunod.